Inilabas na ng MMDA ang mga isasarang kalsada para sa nakatakdang Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Linggo, January 28 sa Quirino Grandstand, Maynila. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Sarado po ang Roxas Boulevard, TM Kalaw Street, P. Burgos Avenue, Maria Orosa Street at Bonifacio Drive. Pinayuhan ang mga motorista na iwasan ang Rizal Park at maghanap muna ng alternatibong ruta. Ang mga sasakyan patungong norte ay kailangan kumanan ng Quirino Avenue at maaaring dumaan sa United Nations Avenue. Ang mga truck naman na patungong southbound ay kailangan kumaliwa sa Soriano Avenue, Muralla Street, Magallanes Drive at P. Burgos Avenue. Ang mga truck din na patungong northbound at southbound ay kailangan kumanan sa Quirino Avenue, Nagtahan Avenue at Lacson Avenue. Magpapakalat naman ang MMDA ng 914 personnel upang gabayan ang mga motorista.